Hello guys! So this is my O O T D for today's video. Ayan, tumataba na naman ako. Kakalaman. So ayan, toothbrush muna tayo. Dahil mamaya may interview ako sa iba-ibang T V station. So ayan, good morning. Ayan, meron na naman agad sa aking mukha. Ewan ko ba ba't favorite ng mga insekto ang aking mukha. Makinis daw kasi. <laughs> So ayun guys, napansin nyo parang ang bilis kong pumuti at kuminis, diba? So ito yung ginagamit nating sabon, ang Rosmar Kagayaku Soap Original Formulation na minahal nyo noong twenty twenty-two. Pero ngayon, mas pinatindi ang actives kaya mas mabilis makaputi, makakinis, makatanggal ng mga peklat and dark spots. Ayan, so dapat ganito yung packaging, seventy-five grams, forty-nine lang. Meron din tayong Rosmar Kagayaku Mini Soap, so twenty-nine pesos naman yun. Ayun, kita nyo, itong ginagamit ko, ayun, manipis na. Pero ang tagal ko na itong ginamit. And ito naman yung Kagayaku Soap. Di ba ganyan yung Kagayaku Soap, parang naninilaw-nilaw dahil sa vanilla. Tanggal amoy ng kepyas, kilikili nyo dito. Dio soap kasi ito, forty-nine lang. So ayun guys, ito yung ginamit ko panghugas ng leki-leki at down there. And sabi ng asawa ko, ang bango daw talaga. Amoy baby powder. Amoy baby ka dito guys. Amoy baby powder kasi, alam niyo parang Johnson's and Johnson's, ganun. And ito guys, for face and body na to. Pero mas applicable to sa katawan talaga. As in, hindi ka mangangamoy pawis, baktol, tokpo. Magaspang din siya kagaya ng Kagayaku Soap kasi iisa ang gumawa. Yan. So, check out nyo na to, forty-nine pesos. Meron ding Rosmar Kagayaku Tawas Kalamansi Mini, twenty-nine pesos sa mga gusto mag-try. Ayan, super bango talaga as in. And ito naman yung aking Rosmar Kagayaku Soap. As in, parang hindi nababawasan. Gamit ko to nung minsan pa. Ayan, ganito yung packaging guys ha. forty-nine pesos, seventy-five grams. Meron ding mini nito, twenty-nine pesos lang. So, ayan, napansin nyo guys, ang bilis kong pumuti mo. Ganyan lang, sabon-sabon lang. Tsaka inom ng Kagayaku capsule. Ayan na, ready to go. Ang kagandahan pa sa sabon na to, ang bilis niya makawala ng pimples, dark spots, peklat, for face and body. Pwede sa seven years old pataas, buntis at lactating.